Helmet, hawak sa helmet. Oh, pisang pa! Wala, matitibay ito ah. Walang bumibigay ah. Ayan, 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 ayan. <laughs> Yung isa na. Dalawa. Okay, game na. Uh, mga participants natin sa slow drag. Ayan. Sige, one. Okay, okay lang. One, two, three, go! Start. Ayan na. Sino ang unang matutumba kaya sa kanila? <laughs> Hoy, Dion, steady ka lang. Ayan na, may matutumba na yata.
Agwapo.
Ayan na, sino kaya ang unang matutumba? Wala, matitibay ito ah. Walang bumibigay ah. Ayan, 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 ayan. <laughs> Yung isa na. Dalawa. Angelo. Out.
Sa tingin ka dito sa.
<laughs> Up. Si Dion. Ayan na. Kaya, kaya, kaya. Ano lang to ha? Bigyan ko kayo ng time, one, mga two minutes.
Taas isang kamay.
Okay. And so down.
Yan, taas isang kamay.
Okay, dalawa. Ano na lang? two, four, six. Anim na lang sila. Yan, batang nito tatlo. Renz, Dion. Umabante kasi siya kanina eh.
Bigyan natin ng kapirasong montage.
Out na si Dion. Ian, Buna nandito. Lima na lang sila guys. Lima na lang. Seryoso? Si Champ. Ayan, ito yung champ natin sa M T B to eh. <laughs> Istorbohin natin. Oh. Oo, oo. <laughs> Oh, mayroong hindi umaalis na isa.
No, diyan si Mami Lo.
Ayan, konti na lang. Konti na lang, mag-finish na sila. Yan, na-out na rin si Ayun, so, apat na lang.
Yan.
Hoy, Kuya Ian!
Yan.
Kuya Ian!
Bumili ako ulam, nagkamidal pa ako. <laughs>
<laughs>
Ayan, malapit ka na sa ano.
Oy, tama na yan. Apat na kayo. Oh, may pangtilmas na.
Oy! Tama na yan, oy! Sama-sama din naman kayo. Ayan, lalagpas ka na, kuyan.
Ay! Yan!
Oh, tatlo na lang sila. Tatlo na lang.
Alayo pa nila Jesus, oh.
Oy, palagpas na ba?
Oh, third.
Ka na.
Oh, one v one. Hmm, galing talaga ni Maui, ah.
Dalawa na lang, dalawa na lang.
Oy!
Okay, dalawa na lang. O, anong gagawin natin sa dalawa? O, sandali. Doon kayo sa gitna. Dito kayo sa gitna. Bibilangan namin kayo. Baba muna, baba, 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 baba. Dali, dito kayo. Dalawa. Dito, dito.
Tanggal yung talampakan!
Kamay, isang kamay.
Dito, dito. Okay, start.
Tanggal talampakan nga eh.
Balance muna, balance. Itong dalawa na lang maglalaban sa champion. Ay, start nyo na. <clears throat> Ayan, dalawa na lang si guys. Mag, mag, maglalaban sa champion.
Kailangan mo pa si Romero.
Kunin nyo muna yung balance nyo.
Stand.
<laughs>
Shadow tot.
Balance pa itlog niya yan.
Balance mo na.
Yung matalo niya may luslos.
Anong gusto nyo? Isang kamay?
Hawak sa itlog!
Kamay, isang kamay.
Kamay, isang kamay! Ikat sapatos!
Oh, hawak sa, hawak sa helmet. Hawak sa helmet.
Ay, nagwapo!
Ay, shadow tot. Shadow tot, kinaliwa ka.
Kasta ulo!
Kinaliwa.
Salamat talaga.
Oy, Lixon, tawag. Oy, Lixon, tanggal limit na din mo.
Tayo kay Francis nga. Tayo din, tayo.
Wow, isang paa. Balance muna, balance. Up, up. <laughs>
Sino yan? Sino yan?